Ayan, nandito na tayo sa amin mga kanoypi. Bali, bumili tayo ng chop suey. At yung sahog niya eh atay ng ano, atay ng manok. Masarap na naman to, pananghalian. Dito na tayo sa A G L. Mga kanoypi. Good morning sa inyong lahat. Karga natin yung kangkong. Basit at tante. So, makalugang ito na.
Ano lagay dyan?
Hindi ma nagatante. Ayos ata. What's up mga kanoypi? Nandito na tayo sa E G L. Nakita nyo naman kanina, nakapaghatid na ako sa bayan. Kakarating ko pa lang dito kanina. <laughs> Nandyan na, nag-aabang na si, ano, si auntie, yung nagtitinda ng kangkong. Kaya hindi na ako nakapag-intro kanina mga <laughs> kanoypi. Ngayon pa lang tayo nag-intro. Ayan. Antay ulit tayo ng panibagong pasahero na may sasakay kay Mia. No? Hopefully na makarami na naman tayo. Kahapon, ano, tama lang. Matumal kahapon. Tawag nun, kukunti yung pasahero na may sakay. Kahit last day ng school ng mga estudyante, mahina. Kahit doon sa paradahan mga kanoypi. Anong oras na nga ako nakauwi kagabi? Tawag nun, mag alas siyete na ng gabi. Eh, pauwi na ako. May pasahero pa doon sa paradahan. Kaya hinatid ko muna bago ako umuwi. So yan, antay tayo ng pasahero mga kanoypi. No? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. R C S.
Ayan, twenty pesos mga kanoypi. Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi. Mukhang Coca-Cola to ah. Coca-Cola. Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero dito sa likod ng Coke. Coca-Cola. Ngayon, punta muna ako ng Bakag. Tingin ng pasahero doon. Kaya natin. Danita. Well, uncle.
Yeah. Teka, madam. Saan yung madam? Diyan ka banda, Uncle.
Ha, ano, iya lang waiting seat to ah.
Awe na, ulin.
Babalay.
Wen.
Manguray king kang manda.
Tayo lang ni.
Ali ali ka raw, ta uray uray na.
Orahin kay Gardangkal. So, antayin na lang natin mga kanoypi. Bibili lang daw ng ano, ng papaitan, karne ng baka. Sayang din yun eh.
Di lang waiting seat na ta di motor ka.
Ya bandang kal.
Di ba ka?
Ay, wen.
Di nagkwenta nga.
Oo. At yaylugan nyo ng kal.
Thank you.
Thank you, Uncle. Ayan, mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Alright. Tara, madam. Oh. Yun nga ya. Sir. Yan yan eh. Ay, kading. Ay ka. Lyceum, tara.
Thank you.
Wait lang, kulang yung barya ko. Kuha lang ako sa loob.
Ah, sige, sige, madam.
Kulang, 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 kulang ako ng sampo.
Antayin natin mga kanoypi.
Sir, thank you.
Thank you. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin, natid na natin dito sa uh, bypass road, yung ano, pasahero natin galing A G L. Nandito na naman ako sa A G L mga kanoypi na nag-antay na naman ng pasahero. Kanina nung nahatid ko yung nasa bypass, pumunta na naman ako dito. So antay tayo. At uh, wala naman akong nadatnan ulit na tricycle dito. Kaya tayo na naman yung magkakarga. No, antay-antay lang mga kanoypi.
Bugtang nga makabulaw.
Hindi. Ali mga pay gayam. Ay, may kukuha ng bigas.
Oh, yun ulam. Okay, karon.
Okay. Labas pa tayo mga kanoypi. Bali kinuha lang yung ano, yung bigas. Bili muna ako ng pananghaliang ulam sa bayan. Bili tayo ng pang chapsuy. Doon ko muna si Mia sa paradahan pero pumila na rin ako mga kanoypi. Bili tayo ng pang chapsuy.
Wala pang
Yan nga pre.
Ah, pare ko, kumusta Pinoy Vlogger?
Malaman di pang chapsuy. Ayan, nandito na tayo sa amin mga kanoypi. Bali, bumili tayo ng chapsuy. At yung sahog niya eh atay ng ano, atay ng manok. Masarap na naman to, pananghalian. Lalo pa si misis yung magluluto. The best. Labas na tayo mga kanoypi. At yung gulong ng motor ko, flat. Ito mga kanoypi. Papabulkanize ko na lang mamaya. Para may magamit ako bukas kasi araw ng linggo na naman bukas. Simba na naman tayo mga kanoypi.
Describe.
Ito na. Sacred Heart.
Ah, the Sacred Heart.
Ayan mga kanoypi. Nahatid ko na yung pasaheros ko at nagbigay naman sila ng seventy pesos. Alright. Pasaheros tayo dito mga kanoypi. Sa A G L. Ay, may nakaiwan pa ng payong. Kanin. Yung hinatid ko sa Sacred yan ah. Suli na lang natin ito mamaya doon sa ano, sa Nangkaisan mga kanoypi. Sa may-ari. Ayan, naibaba na natin yung pasahero natin. Nagbigay naman ng twenty-five. Ayos. Ayan mga kanoypi, uwi muna tayo. Dahil kukuha tayo ng bigas na dalawa. At i-deliver ko dito sa Dilan Paurido kay Ate Rosa Repolyo. Siyempre nandito na rin yung gulong mga kanoypi. Yan muna yan. At magdi-deliver muna ako ng ano, ng dalawang sakong bigas. Nandito na mga kanoypi yung dalawang sakong bigas. So deliver na natin at inaantay na yan. Let's go, let's go.
Ayan, malapit na tayo dito sa ano, sa kanilang bahay. Okay dyan. Daming aso mga kanoypi. Malis ata. Ayan ate, nandito na ako sa ano, bahay nyo. <laughs> Nagdadakkel mo taso yo ate.
Ninoy, nito magayam, sir, magayam.
Nagdadakkel mo taso yo.
Sige, sir, nga, ang kagat ato.
Yung nagkwatilo.
Uy, na yun nagmulatan. Nga, kagat. Tama ni ading.
Ang laki ng aso nila oh. Maling. Wow. <laughs> Deliver ko lang ata eh. Ate. Kumaga. <laughs> Pay ka natang ka. No. Dati mo tagi manok yun na eh. Dami nilang manok mga kanoypi oh.
O gamain. Medyo kimapso data, dudua pa ay taltalo data kabisa.
Oh.
No kabisa taga yupat. Kabilog mo taga tanay.
Ayan, ilagay muna natin sa tricycle to mga kanoypi.
Tan tan tan.
Ayan na mga kanoypi yung mga manok nila oh. Mga Rhode Island din yan eh. Kumakain ng repolyo. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung ano, yung bigas na dalawa. Thank you so much kay Ate Rosa Repolyo na nasa ibang bansa. Shoutout na rin sa kanyang asawa.